Ang Habila Construction and Development Corporation, meron po silang dinidevelop na subdivision?
Yes po.
Develop na po. Saan po ito?
Sa Lingunan po, Lingunan.
Ling- Lingunan, barangay Lingunan po.
Meron kayong kontrata, no, na bibilihin ninyo yung uh, lote. Bibili, lote pa lang po ito o may bahay na?
Hin- May bahay na po.
Mayroon na pong iba, may bahay na
Ah,
Hinuhulugan po namin buwan-buwan.
po.
lote at bahay na. Ano yung kondisyones ng kontrata?
Ganito po kasi yun, sir.
Sige, sige ma'am.
Ah, kami po kasi, kumuha kami ng hulugan sa Habila. Ah, ako po kasi full payment na.
Habila, okay.
Tapos natuklasan po namin na isinanla po pa ito ng, ni, ano, ni Ma'am Marilyn Gilo.
Mm-hmm.
Tapos, yun po yung developer.
Sino itong Marilyn na... Okay.
Tapos, ah, bali po kasi yun ano eh, narimata, na foreclosure na. Kasi po kami, may mga may nakapagpatayo na kami tapos full payment. Ay naaalarma po kasi kami, baka mamaya po mamaya yung bangko po kasi doon, bigla kami paalisin.
Okay. Ito pong, ito pong uh, mga lote at bahay, na, na-examine nyo pa bago nyo bilihin o bago ninyo ano?
Opo.
May separate titles na po ito?
Wala pa po eh.
Wala pa po isang, bali po tatlo po yung title po niyan eh, naka tatlo po siya. two point two, two point seven hectares po ata yung kabuuan ng lote po.
Okay. Sige. E paano nyo na-determine kung ano yung bibilihin nyo na particular na lote at bahay? May subdivision plan po.
Meron po.
Meron po siya, meron.
Meron po, meron po, meron po.
Yung una po kasi, attorney, ano po, may mga pinapakita po silang document like permit, tapos permit yung, yung, opo.
Mm-hmm. H L, H L U R B uh, permit to uh, sell, mga ganon.
Yes po, opo. Yung pala, huli na po namin nalaman nung nagkaroon nga po ng problema itong November, narimata na po pala yung property na yun. Doon po nag-imbestiga yung iba po sa amin na nalaman po nila na naisanla na, narimata na, na-forbid na, opo, na-foreclose, na-foreclosure na po.
Okay. Napag-alaman nyo naman na, napag-alaman nyo ba na bago pa o nabili nyo na bago ito na naisanla?
Hindi po nabili ito eh. Hinulugan po namin buwan-buwan. May kontrata po kasi kami.
Opo, hulugan po.
Hulugan po to.
Opo, opo. Nung, nung pumasok po kayo ng kontrata para mabili sa kanila.
Opo. Opo.
Okay.
May kontrata po kasi kami, meron pong fifteen years, tapos hulugan po namin monthly. Ganun
Okay.
Opo.
po yun eh. Nag Opo po.
Kaya nga, may hulugan. Pero bibiliin po ninyo yun eh, di ba?
Hulugan po. Opo,
Opo, opo.
Opo.
parang ganun na rin po sa loob po ng fifteen years.
Paano pagbabayad ninyo?
Bali, monthly po.
Monthly po.
Kanino?
Doon po sa opisina.
Dinideposit po namin dun sa mismong company nila, yung Habila Corporation po.
Sa
Opo.
Opo.
Habila kayo.
Tapos pinapalitan po nila ng resibo.
Mm-hmm.
Minsan po acknowledgement receipt, minsan naman po O R.
Kayo po ba ay lumapit na sa D S U D?
May ilan po sa amin na nagreklamo na po roon.
Nagreklamo na po kayo? Nag-file na po ng kaso doon.
Opo, yung ilan po sa amin.
Ano na po ang status ng kaso? Meron na ho ba sa inyo rito?
As of now, wala pang ah, feedback galing sa D S U D.
Yung first batch. Meron na po ba sa inyo na nakalipat? Aktual na nakalipat?
Opo, opo, opo. Meron na po. May mga bahay na po.
Marami na po.
May nakapagpatayo na po.
May mga bahay na rin po
Nakaposesyon na po kayo ngayon.
Opo, may mga bahay na po.
roon, opo.
Opo, opo. May mga bahay na po.
Meron na rin po mga bahay na, na nakapagpatayo. Meron na rin pong iba rito sa amin na fully paid na, nagdagdag po ng iba.
Opo.
Halimbawa, isang lote lang po, naging dalawa, naging tatlo. Meron pong ganong senaryo.
Okay.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Magandang hapon sa iyo, Attorney Raimundo Poronda.
Ay, yes po. Uh, good afternoon.
Opo. Nakarating na po ba sa inyo yung reklamo laban sa Habila Construction and Development Corporation sa development po nila sa Barangay
Ay, opo.
Lingunan po,
Lingunan.
Lingonan?
Barangay Lingunan.
At sinasabi nila continuously na nagbabayad sila doon sa subdivision development.
Opo. Opo.
Hindi po rin nila alam na na-foreclose na po ito.
Oo. Ay, naku. Ba- bakit, uh, ano, paano nila nalaman na na-foreclose na itong, ano, project?
Yun na nga po ang pinagtataka po, attorney, ano? Hindi ba dapat bago sila ma- ma-issue ng license to sell, dapat pinapaalam sa inyo yun eh. Hindi dapat is- maisasanla yun eh.
Ganito po yan. Nakakapagtaka kasi na naisangla nila yung property samantalang wala naman kaming na-issue na lisensya.
Meron ho ba kayong hawak na kontrata, original na kontrata? The original, the original contract, attorney, is between, uh, ito po, yung mga nagrereklamo rito, and between Habila Construction and Development Corporation.
Hello? Opo. Ah, Bila, Habilavit. Opo. Ingat. At chinek po namin sa records namin, wala po kaming na-issue na ano eh, na license dito sa project na ito.
Na license, eh, eh grabe pong, grabe pong kaso po ito.
Opo.
Sige, ganito na lang po, Attorney uh, Foronda, no?
Opo. Ah. Opo, opo.
Papuntahin po namin sa inyo sila. Ano po?
Sige po, sige po. Opo.
Saan po ba ang uh, tanggapan natin?
Sige po.
Saan po ang opisina natin?
Ay, dito sa Kalayaan at sa Quezon City. Quezon City Hall.
Quezon City Hall. Maitanong ko na sa inyo, ano po ba ang napi- ako nakikita ko ito parang estapa, grabing estapa ito.
Oh.
De, un- pakiimbestigahan po, ano?
Ay, opo, opo. Oo nga eh. Kasi sila na nagbebenta dito sa project na ito. Kasi wala, wala, wala pa silang mga kaukulang dokumento. Pero nagtataka naman ako sa bangko, bakit nila pin bakit nila tinanggap ito?
Okay.
Na hindi man lang sila humingi ng mortgage clearance sa amin.
Kaya nga po, mag-imbestiga na lang po tayo. Mahirap po mag-conclude eh.
Opo.
Sige po.
Opo, opo.
Okay.
<laughs> Opo.
Sige. Ma- maliban po rito, hihingi na rin po kami, ano, uh, Attorney Poronda, pupuntahan na rin po sa inyo.
Sige, sige po. Opo.
Pasasamahan na rin po namin sila sa N B I, ano po, para magkaroon na rin po ng parallel, parallel investigation po rito para doon sa aspe...
Sige po, sige po. Ay, yes po, mas, ma- mas maganda po yun.
Opo.
Opo, yung filing ng criminal case sa ano sa korte para madala itong developer na ito.
Opo. Sa aspetong kriminal po, uh, papaubaya po namin sa N B I po.
Opo, opo. Opo. Yes po. Sa S B nine five seven, may criminal aspect naman yung batas eh. Kami na po ang bahala sa administrative, ang N B I ang, mag, ang ano, bahala sa criminal.
Okay, maraming salamat po, Attorney Foronda.
Uh, sige po.
Assistant Regional Director Eric Mercado, oo, ng N B I.
N B I po.
Magandang hapon po uli.
Magandang hapon po, Attorney.
Sir, nandito na naman po kami at humihingi ng tulong sa inyo. Meron na naman po naloko rito. Real estate naman po, ano? At uh, yun nga po, ang reklamo, bumili raw po sila, pumasok sila ng kontrata, bumili sila ng kaprasong lote at uh, may bahay na po sa isang subdivision Development ng Habila Construction and Development Corporation. Ngayon, di po nila alam na isanla po ito at na-foreclose na po yung property. Sa tingin po namin, hindi po tama ito eh. Kasi alam nyo, yung mga subdivision, yung talagang lehitimong subdivision, bago po magbenta yan, hihingi po ng H L U R B license to sell yan. Now, once na mabigyan ka ng lisensya na magbenta, hindi mo pwedeng isanla yung sakop ng subdivision na yon na binebenta mo sa tao. Kaya po nagtataka kami.
Yung sa City Hall po ng Valenzuela, ah, napasara na rin po sila kasi gawa ng expired na po lahat ng permit nila.
Okay, tutulungan po namin kayo. Assistant Director, papuntahin po namin uli sa opisina ninyo sila na ano po.
Sige po, sige po, Attorney. At uh, nandito po naman po ang ating Regional Director, si Regional Director Ferdinand Labin.
Opo.
Yun naman po laging guidance, gaya na nasabi ko, tulungan po yung mga kababayan natin. So we will be looking into doon sa limitations, doon sa prohibitions, at saka sa authority nito mga nagbebentang ito sa kabila ng mga problema sa dokumento.
Okay. Maraming salamat po, Assistant Director. Sige po. Asahan nyo po, tutulungan namin kayo.
Opo, maraming salamat po.
Thank you, thank you.